Sa dugang nga balita, taytay sa Barangay Mali-ao, Pavia, Iloilo, nalusod bangod sa paghumok sang duta. Barangay officials, ginaproseso na ang mga kinahanglan nga papeles agud mapakay-o ang taytay. Ining gitutukan ni Zen Kilantang.
Temporaryo nga ginpasaraduhan ang taytay nga ini nga nahamtang sa Barangay Mali-ao, Pavia. Ini matapos nga nalusod ang porsyon sang taytay sang Sabado kasunod sang paghumok sang duta. Bangod sini, hindi makaagi ang mga salakyan pati mga tricycle kag tricycad. Bisan ang mga tao nagahinay-hinay sa pag-agi sa taytay.
Mabudlay gid eh, malamo nga hindi kagi sikad ro dyan.
Nahibaluan nga diri man mismo nagalabay ang mga pumuluyo sa Barangay Palagon kag Amparo, gani tuman kabudlay para sa ila ang sitwasyon.
Ginalikawan man ang delikado. <laughs> Para nga hindi ta na ma, ma, na, malusod daw.
Suno sa barangay officials, posible naghumok ang duta bangod sa kadugayon sang taytay kag masami nga pag-ulan. Nagpasalig man ang barangay nga ila na ginaaksyonan ang problema agud mapahaganhagan ang perwisyo sa pumuluyo.
Nakapasar ako kara ka resolusyon sa D P nga itawan dari yan atensyon kay halo riyan sa idalom. Ti that's why nga murang natabo kay bala mo ti sige uran siguro naghumok to ya pag-agi ka truck.
Zen Kilantang para sa G M A Regional T V Early Edition.